Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano makapag-attract or makapag-imbita ng swerte sa iyong tahanan, sa iyong negosyo. Ayan. Ito pong paraan na ito guys, mag-attract po ito ng positibong enerhiya. At the same time, nag-aalis po ito ng negatibong enerhiya na yun po ay nagpapahirap po sa inyo. At gawin mo po ito sa araw po ng Martes at Biyernes, magugulat ka sa resulta nito. Napakalakas nito mag-attract ng pera. Hindi lamang maliit na halaga ang pwede mong ma-attract dito or matanggap. Ito po'y mag-attract po ito ng napakadami at malaking halaga ng pera. Positive lamang habang ginagawa mo po ito para tuloy-tuloy po ang pasok at daloy ng pera sa inyo at maraming blessings na iyo pong matanggap. Hello guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel at kumusta na ang ating mga kaibigan na taga ibang bansa or mga O F W na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo. Ayan, shout out po sa inyo lahat at lagi po kayong mag-ingat. At dasal ko po sa lahat po na laging nagsubaybay at nanonood sa ating mga videos. Lahat po kayo ay nasa mabuting kalagayan, malusog at masaya po sa inyong mga ginagawa araw-araw. At gano'n naman din po ang ating mga kaibigan na nasa Pilipinas lamang po. Ayan, ang, lalo po yung mga mami at mga nanay dyan na lagi pong nag-aabang sa ating mga videos. Alam ko po yan. Marami po kayo. And then, uh, dasal ko po sa inyong lahat kung ano man ang inyong mga pangarap. Ayan, ipagkaloob sa iyo sa ating mahal na Panginoon. And then, um, bigyan po kayo ng mahabang buhay, malakas at malusog na katawan kasama ang inyong pamilya. And then, uh, magkaroon kayo ng blessings araw-araw. So ngayon po guys, pag-usapan po natin ang isa sa napakaganda pong paraan upang umakit ng swerte, upang umakit ng uh, swerte sa ating bahay, sa ating negosyo, sa ating trabaho. Ayan. At lalo po guys, pagdating po sa pera, kapirahan, magiging magaan po ang daloy ng pera. And then guys, napakaganda po nito dahil sa pamamagitan po nito guys, kahit yung mga business ninyo ay talagang uh, magkakaroon ka ng maraming customers, parang maganyan po. Kasi po, once na uh, makapasok at makadaloy yung positibong enerhiya, ang swerte doon, tuloy-tuloy po yan. So, pagswertehin po palagi, ayan, mga blessings dyan ay talagang uh, pupunta at pupunta at papasok at papasok sa iyo. Sa iyong A T M, sa iyong mga uh, bank account, or sa iyo pong mga pitaka. Hindi po kayo mahirapan sa pera. Parang magaan lagi ang pasok ng pera. And then, gawin mo po ito guys sa mga araw po ng Martes at Biyernes po. Tuwing umaga, umaga at saka sa hapon. Pwede mo siyang gawin sa umaga, pwede mo rin siyang gawin sa hapon po. So, ito po guys, mag-iimbita po ito ng swerte sa inyo. At ngayon po guys, ito po ang mga dapat nating gamitin sa ating gagawin ngayon. Guys, kung mayroon po kayong chance na makabili po kayo ng Chinese insinso, ayan. Ito pong Chinese insinso guys, napakaganda po nito. Ayan.
Ito po, magpapausok po kayo nito tuwing umaga po. Lalo po guys, pagkatapos mo maglinis ng iyong bahay, magsindi po kayo ng Chinese incense, tatlo hanggang pitong piraso. Ilagay mo lang siya dyan sa may sala mo, and then yung amoy kasi nito guys, mag-iimbita po ito ng swerte. Naalala ko pa noon yung may mayroon kaming salon, ako yung nag-manage sa salon. Once na nagsindi po ako ng Chinese incense, ayan, marami pong customer na pumapasok. Kaya sabi ko talaga, grabe yung, uh, grabe talaga ang swerte pag magsindi ka ng Chinese incense. Guys, pabayaan lang niyo yung pusa na sobrang ingay ng pusa. Siguro nag, naggusto lang siyang lumabas. So ngayon po guys, kung wala po kayong mga Chinese incense, kagaya nito guys, ayan, pwede yung cinnamon stick. Ang cinnamon stick, ganun din. Nagtatanggal din ito ng mga negatibong enerhiya guys. Ito yung ating cinnamon stick. Ayan. Nagtatanggal po ito ng mga negatibong enerhiya and then nag, nag, uh, nag-iimbita po ito ng swerte. So ang gagawin mo po, pwede kang mag-ano ng uling guys, and then uh, unti-unti po ilagay mo po ito. Pwede yung mga ganyan. Ilagay mo siya, ito. Durugin mo po ito guys and then ilagay mo. Unti-unti lang kasi masangsang po talaga ang amoy nitong cinnamon stick pag one po na, once na iyo pong ginawang pampausok. Konti lamang guys, kahit ganito lang siya, oh. Ganyan lang. Ayan. Malaking tulong na po yan kasi yung usok nito guys, ito po ay mag-iimbita po ng swerte. So ito pong dalawang ito, ito yung pinakamaganda po gawing pampausok. So again, ulitin ko po, pwede mo po itong gawin sa umaga and then pwede mo rin itong gawin po sa hapon. Pag sa hapon naman gagawin mo to guys, before po alas sais ng gabi. Before, no? So mga five thirty, mga five, ayan, magpausok ka na nito. Ito po ay nakakatanggal po ito ng mga negative na mga enerhiya kasi hindi po natin alam, lalo po uh, may mga bisita po tayo na pumupunta sa ating tahanan, sa ating bahay, hindi po natin alam. Um, may mga negative na nadadala gikan sa labas, ay galing sa labas, <laughs> Bisaya. Galing sa labas and then uh, kailangan natin i-remove yun. So ito, nakakatulong po ito na magtanggal. And then guys, another tips din, ito pong cinnamon stick. Kumuha po kayo ng ganito po kaliit guys and then ilagay po ninyo ito sa iyo pong pitaka. Ilagay lang dyan sa pitaka. Ito po, mag-a-attract po ito ng pera sa inyo. And then pag mayroon po kayo nito guys sa iyong pitaka guys, laging swerte yan. Kahit po sa mga mananaya, pwede kang maglagay nito sa iyong pitaka. Kasi ito po ay magdala po ng swerte. And then, syempre po guys, um, yung swerte, ayan, nandiyan dyan yung swerte, minsan nandiyan dyan na yung swerte. Ang, ang kailangan lang ay sabayan po ito ng trabaho, sipag at tiyaga para lalong tuloy-tuloy po ang pasok ng swerte at tuloy-tuloy ang blessings na matanggap mo. So sana po guys, makakatulong po ang dalawang bagay na ito, ang ating cinnamon stick at ang ating uh, Chinese incense. Ayan.
Ah, sa mga nagtatanong po, saan po mabili yung Chinese incense, pwede po kayong mag-order nito sa Shopee. And then, gano'n naman din ang ating uh, cinnamon stick. Pero guys, alam ko po, mayroon pong cinnamon stick na bibili po sa mga supermarket. And then, ang ating Chinese incense, uh, mayroon din sa mga Chinese na mga store dito po sa mga lugar kung saan po kayo nakatira. So, ayan. So, ayan guys, itry lamang ninyo ito. Again po, uh, Martes at saka um, Biyernes ang pagpapausok po, no? And then, mag-observe po kayo sa swerte na dala nito. Pero guys, kung ikaw po ay isang O F W, mahirapan kang gumawa nito kasi hindi mo naman bahay yan, okay lang din yan. And then, pwede mo siyang ituro po dun sa mga anak ninyo. Uh, bigyan lang yun ng tamang instruction kasi po, syempre pag nagpapausok, may apoy po yan, so mag-ingat-ingat po. Pero guys, ang mga abo po nito guys, pwede mo po itong ilagay agad doon sa mga halaman ninyo sa labas, sa mga, sa mga pampaswerte na halaman kung mayroon po kayong mga money tree or mga halaman po na um, yung nag-attract po ng positibong enerhiya. Ayan, ang mga, mga abo, mga abo nito. So, ayan po guys, maraming salamat po sa iyong panonood. Sana po natulungan or matulungan po kayo sa ating topic ngayon. Ayan. So, ayan po guys, kung gusto po niyo mga extra income, ayan, mayroon po akong kinaabalahan ngayon na online business, pero pwede mo po itong gawin kahit nasa bahay po kayo. Wala pong pinipili sa edad ito. Pwede mo itong gawin kahit uh, may edad ka na or, or senior citizen ka, as long as um, marunong ka pang magbilang ng pera. <laughs> Kasi po magkakapera talaga. Magkakapera ka sa ating online na ito. Kasi ang ganda trabahuin and then ang gaan po, ang gaan ng, uh, ang gaan ng paraan kung paano siya trabahuin. May mga trainings naman, and then kung gusto po ninyo guys, ayan, um, maglagay po ako ng link dyan sa description or sa typing box natin, sa mga comment section po, doon ko po ipin yun. And then, i-click lamang ninyo guys, and then pag once na maklik ninyo yun, mapanood ninyo ang video, yung nagsasalita po, yun po ang owner po ng company. And then, mag-free slot po kayo kaagad para hindi po kayo maunahan kasi marami pong nagjo-join sa ating business. And then guys, pag halimbawa nakapag-free slot na po kayo or free registry, register na po kayo, pwede ninyo ako agad i-message sa aking messenger. Mayroon po akong G C, isasali ko po kayo and then ituturo ko po sa inyo. Ayan, ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan po sa pagtakbo ng iyong negosyo para lahat po ay kikita. Kasi gusto ko pong i-share sa inyo dahil gusto kong makatulong. So ayan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat guys. Ayan, lagi nating tandaan ang ating Panginoon, number one po sa lahat. And then, uh, sabayan natin ito ng mapampaswerte.
And then, trabaho. Ayan. Ayan. Walang imposible po sa mga taong may mga pangarap, guys. Wala sa edad po. Kahit may edad ka na, uh, kung swerte mong darating talaga yan, darating talaga yan sa'yo. Kaya, ang mga swerte din, din kailangan po natin uh, magmasid-masid din tayo. Baka uh, ibinigay na sa atin sa ating Panginoon and then hindi po natin tinanggap. Yung mga ganyan po. So, ayan, ulitin ko po. Uh, maraming salamat sa inyong lahat at huwag po niyong kalimutan, lagi lang positive. And then, share this video to your family and friends. Subscribe na rin guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Hit the bell button for notification. Maraming salamat sa inyong lahat. Lagi kayong mag-ingat guys. Bye!